Yan, good morning, good morning. So nandito po tayo ngayon sa bukid. Yan, dinalaw po natin yung ating uh, patanim dito po sa ating uh, bukid sa Panabingan. Yan, so nandyan, yan, so nandyan si Jason tsaka si Janjan. Napaandar yung makina natin, medyo sira. Walang presyon. Kailangan yata eh painumin ng gamot.
Definitely, pare.
So ito po yung palay natin. Ah, medyo malaki na po. twenty, March thirty, April, May. Oh, so ang date po ngayon ay May twenty-three. So nasa fifty-three days na po ito. Yan. fifty-three days. So nakikita naman na natin yung mga palay natin dyan. Ayan, oh, mga nag-spray sila ng pandamo doon. Medyo madamo. Yun po yung challenge dito sa sabog tanim. Medyo nakikipag-unahan po yung palay sa damo kaya kailangan masipag mag-spray. Hindi naman po hirap sa tubig dito kaya tsaka nag-uulan na rin. Kaya nakikita po natin na natutubigan naman. So yung mga bakanting pinuntahan ko. Actually, nag-video po ako dito no. Nung maliliit pa ito. Mga twenty days yata. Ay hindi, mga one month. So hindi ko na po in-upload kasi hindi po maganda yung nakita ko. <laughs> Ngayon maganda-ganda naman na. Hmm. Ayan, papakita ko na lang sa inyo to. Oh, medyo maputek. Nag-iikot po tayo ah. Oh, ganda talaga ng bundok. Ayan, nag-spray sila dito. Maandar yung makina natin. Hulip sila. Dati bakante to eh. So anong hinulipan? Nagkapalay na. Ang naikot na rin kanina natin yung oh, limang ektarya. Dito lang ako nakakapag-video. Kasi wala rin naman makikita dun. Dito gusto ko lang dalawin sa pinakagitna. Para makita. Kasi nung unang punta ko po dito, wala pong palay doon sa gitna, sa mismong bomba. So, tingnan natin kung may palay na. Ah, nagadamo pa oh. Oops.
Ay, yung madamo siguro, yung tarondon, yung dinadaanan. Ito ang dinadamuhan, oh. Ibig sabihin, hindi siya nagdadaan doon. Hindi nadamuhan eh. <laughs> Yan, yung tarondon, tarondon tuloy. Yung pitak ba? Pinitakan. Maaga pa po ngayon. So, alas otso, medyo makulimlim. Hindi ko alam kung umaandar yung solar natin doon sa kasi makulimlim. Whew. Yan, nagkapalay naman na dito. So, ito yung isang bomba natin dito. Madamo. So, dito natin balak maglagay ng solar. Ayan, lalagay natin dito. Ayan, sa susunod, pagka nagka-budget po. Pero unahin po muna namin yung ibang uh, ibang binabudget ang bago to. Ayan, kabuuan ng palay natin. Papatubig. Yung isa doon, hindi maandar. Medyo mahina tulong ngayon, no? Kulimlim. Natatakpan ng ulap ang araw. Ayan, sana maganda po ang anihin natin. Although ito ay palusot, sana makalusot at hindi tayo at walang mangyari na hindi ka nais-nais. All, pero kuha naman na, dalawang buwan naman na. So kuha na lang, forty days na lang. Isang buwan at kalahati na lang ang hinihintay natin. So June o July ay aani na ito. Yan. Ita. Yan, so naikot na natin. Di pa rin mapaandar. Hmm, dapat na yun. Yun! Sakto! Umandar na yung makina. Lalabas ng tubig.
Matagal ba talaga pakuhanin niya?
Tagal ko nga pa kunin.
Motor mo, kunin mo poso.
Ano nakita rin ko ba?
Oo. Eh, ando, kay kay Bunso. Di andini ba?
Ay, hindi sa'yo.
Matagal pa kuhanin eh.
Ayaw makakuha. Malalim ang balong. Umandar nga yung makina, di naman makakaon ng tubig. <laughs>
Ano lang ah.
Kailangan poso.
Oo.
Malalim na balong.
Hindi, maginhawa balaw.
Um, ah, alam ko nga, hindi ba self-priming yan?
Saka ano, may check valve yan eh. Oo. Check valve, check valve nga yan.
Kaya nga, ba't ayaw kumuha, ano?
Tagal lang daw pakuha na yun. Mas mabilis yung pusohin niya.
Kaya nga. Nga tingnan niya pinagawang fish pan ni Tito Ramil. May laman na ba?
Wala pa, sa ano pa. Garaw.
Tag-araw pa raw. Oo, maaanod lang yun eh.
Ayaw na kumuha.
Ayaw po eh. Kailangan, kinuha niya yung poso.
Oo.
Usokin na niya.
Eh, nawala ng presyon.
Ha?
Nawala ng presyon. Puta na, puro, puro tubig pala laman nung baraso.
Puro tubig.
Oo.
Ah, napasukan?
Hindi, may, yung ibang kasing kurudo, may halong tu ano, tubig.
Ah, hindi kailangan nililinis yung tubig, yung kan, tangke.
Medyo itataas lang ng bagya ito.
Huwag na isasagad doon sa baba.
Huwag isasagad sa baba.
Napupunta sa baba yung tubig eh, no?
Kasi yung, yung, yung tubig, asa, ano lang yun.
Hmm.
Hanep.
Sa ilalim.
Hindi, nadadaya. <laughs> May kasama tubig yung diesel na nabibili.
Nahihilo.
Meron talagang gano'n. Yung ano, yung halo.
Mm.
Kaya pag dapat pag nagsasali na hindi kinukunin, magtitira ng pondo sa
Yung sa mga kunte, yung drum.
Mm. Yan.
linis pala itong palay na ito.
Ha?
Eh, maganda yan. Maganda sa palay natin yan.
Oo.
Nagagandahan pa ba kayo?
Ah, malinis daw.
Parang hindi eh.
Hindi.
<laughs>
Mahirap lang talaga pumatay damo, ng damo.
Mm.
Eh, si Jeric.
Malinis daw. Ay, makita mo yung palay namin dyan.
Nakakatatlong spray na si Jeric.
Ayun sa'yo doon.
Nanghingi ulit ng gamot.
Naging uli.
Oo.
Ako nga tatlong spray na rin.
<laughs>
Ito, alam ganong damo dyan.
Ay, kapag mani...
Parang mas malinis ka ako yung kabila na yun eh.
Alin?
Alin?
Kay Kuya Ramil.
Eh, maka, makapal damo na.
Makapal damo lang.
Hindi ko pa nalalapitan eh.
Kaya kapag ano, papili mo na lang yung makakapal.
<laughs> Mm.
Yung manipis, wag mo na pa-spray.
Mara marami kang ubusin dyan kapag talaga pinapili mo kapag ganyan lang kaninipis.
Eh ako nga eh, ngayon.
Huwag ka na.
Mm-mm.
Yun, yung makakapal na gano'n.
Eh ako nga eh, magpapa-spray ulit ako ngayon. Papipili ko lang yung makapal.
Ganyan na nasabugan ng patabayan eh.
Tama na.
Mas mauuna pa yung...
Madaling patay na yan. Kapag na, hindi na nawalan ng tubig.
Ba't ganun, ano, kuya, uh, mag... Ano tawag dito? May mga malalaki, may mga maliliit.
Yun nga yung damo.
Yun ang damo.
Ay, yung malalaki na yan?
Oo.
Oo. Kaya ma kaya mapipili eh.
Kaya nga papili kapag ano, papili mo na lang yung ano, makapal.
Puta, kakapal. Na ibig sabihin, yung mataas na kung na nandun, eh, damo rin pala yan, ano?
Oo, yung mataas daw.
Hanep. Kala ko naman, ba't ka ako nag sumosobrang laki yung palay, eh?
<laughs>
Kaliliit naman ng mga katabi. Damo pala yun. <laughs>
Ayan na yung mga mahal na yan.
Ah, yung kala mong palay din.
Damo yan.
Da.
Yan yung television.
Hanep. Hindi pala palay ang kuwan, ano? Ay, bubunga. <laughs>
Kaya ako nga eh, papipili ko nga lang din yung sa akin.
Yung mga kapal.
Pili mo na lang yung makapal. Marami ka ubusin gamot kaya kapag ano.
Kamahal pa naman ang gamot.
Mahirap pumatay eh.
Konting panahon na nga lang, dalawang buwan.
Ano na lang yan. Mga isang buwan at kalahati.
Isang buwan at kalahati. Kuwan na eh. Magpi fifty-three days na eh. De, fifty days na lang.
Baka mga nobena.
Mahirap din, madaling patayin yung makapal na damo na yun eh.
Ah, madali lang.
Mutha lang pala yun.
Ngayon yan, nanilaw eh.
Madali lang buhayin yan, taw-taw lang yun.
Uh, saka ano, hindi na may tubig niya.
May check valve.
Ayaw na kumuha.
May check valve pa ba yan? Hindi ba self-priming na?
Ah, check valve yan din na.
Oh, may check valve.
Ayun, nandun sa mismong makina pala, ano? Mm. Tinabihan ka ng fish ban ni Tito Ramil, ah.
Oo nga eh.
<laughs>
Eh, nung kuwan niya,
Maglalagay din pala.
Lal mm-mm.
Pispan din sa tabing kubo yan eh. Lalagyan din doon yung hito.
Lalagyan din, ano?
pagka naglagay siya, maglalagay na rin ako.
Oo, kailangan po, papatuyuan nyo muna.
<laughs> Hmm.
Para mapatayo ang mga residente. Baka mamaya, janitor fish na naman inaalagaan mo, eh.
May bolter na ko rin eh.
<laughs> Mm-mm.
Madali lang pa to yan.
Papatuyuan nyo, tapos uh, tanggalin yung mga, kuwan, mga tagpos-tagpos. Yun! Isang kwan lang, ah. <laughs> Poso lang pala kailangan, eh.
Ah, lakas ng tubig. Lampalay eh. <laughs>
Ako eh, nakakaano na ako, kulang pa doon.
Sa diesel po. Tinapay ka ba sa...
Ay, maano ko lang, kakakain ko lang aga. Ay, kakakain ko lang aga.
Ha? Tinapay muna kayo. So, nandito naman tayo doon sa kahanggahan. So, ito yung katabing bukid po natin. Uh, maglal- naglagay po sila ng fish pan dito. So, na-impluwensyahan natin. Na-impluwensyahan eh, no? Mag-aalaga din daw po sila ng hito. So, ito yung pinahukay nila. Oh. So, na-impluwensyahan din po nating mag-alaga ng hito. Na kumbaga eh, hindi lang po yung palay yung uh, hinihintay nilang pagkakitaan. Siyempre, uh, meron silang pangalawa na source of income. So, pinahu- nagpahukay sila diyan, no? Ng mas malalim para kapag ka nagde-drain, oh, doon pumupunta sa pinakailalim. Medyo malalim yata ito ah. Yan. So, malaki-laki-laki. Ay, mga dalawang libo daw ilalagay dito. So, lalagyan po nila ng hito. Hito, hito nomi. Na habang naghihintay o habang nag uh, dumadalaw, eh, may pinapakain-pakain po silang hito. At may makakain ding hito. O, di ba? So, maganda. So, kailangan lang naman po dito patuyo. Pagkahukay, patuyuan, lagyan ng tae ng manok, patubigan, tapos patuyuan po uli. Then, uh, lagyan na uli ng tubig. Yan, ito din daw, lalagyan din po nila ng hito. So, ang kailangan naman dito, yan, katabi. Ito dati nang may isda. Tilapia yung nilalagay nila. Ang kailangan lang naman dito ay patutuyuan para matanggal yung mga nanon, mga residente ng balon nila. Then, patuyuan, lagyan ng tayo ng manok, lagyan ng tubig. Ayun, pwede na po mag-alaga ng hito.
So, dun sa amin, hindi, hindi ko lalagyan. Siyempre, meron naman po tayong alagaan ng hito natin. Yan. Happy farming! So, ito, oh, katabi naman natin. Mga madamo ang nagiging problema ng mga may palay po natin dito. Puro madamo. Ayan oh, nag-i-spray sila. Yung mga mabiberde po na yon, damo po yun. So, kaya nag-i-spray po sila. Herbicide. Ah, nagpapatubig. Balik, punta naman tayo doon sa kabila. Yun, oh. So, nandito naman po tayo ngayon sa uh, lugar ng ating solar. So, kay Kuya Engket naman na uh, lugar. So, ayan, maandar po yung solar pump natin. So, makulimlim. Makulimlim ang umaga o tanghali. Anong oras na ba? Mag-aalas diyes. So, tumaandar po yung ating solar. Pero syempre, uh, pagka po ganito kakulimlim, hindi po siya at maximum capacity. Pero, uh, meron pa rin pong bumubuga. So, malalaman natin, ayun o, may tubig po dito. So, malalaman natin, ilan kaya yung nakukuha niya araw. Ayan, one forty-four. Dapat talaga may breaker ako dito para hindi nagpuputik to. Hmm, one six eight eight lang yung kanya. Yung R P M. one forty-three. Yung, anong tawag dito? Nakukuha niyang kuryente. Kasi makulimlim. Yan. Maya maya, tingnan natin kung gaano ka, may mga kambing dito. Kung gaano kataas yung tubig na, kung gaano kalakas yung tubig na nakukuha niya. So, ang pinatutubigan po natin dito ay yung punlaan. So, ito po yung pinakapunlaan ng buong pitong ektarya. Ayan. Ay, papatubig na pala doon si Kuya Engket. Higi malinis na doon. O, tingnan nyo naman. Ang buga ng ating solar. Not bad. O, sa kulimlim na yan. O, puro ulap. Ayun po, oh, parang uulan pa. Naku, nakamotor lang ako. So, ang binubuga po niya ay ganito kalakas.
Oh, wala tayong ginagamit na diesel dyan. Pero parang dito sa gawin na yun, gumagamit tayong diesel doon kasi mukhang pinatutubigan na yun nandun. Wala si Kuya Engket eh. Tingnan nyo yung itsura ng punlaan natin. So, sa katapusan, mag papatanim na po tayo. Kanyan, anong tawag dito? Triple two. Ang ganda oh. Gakasin laki. Napapa... Sabi ni Kuya Engket, yung kabuuan po nitong punlaan kaya pong patubigan nung sa ating solar pump sa buong maghapon na pag-andar niya. So ang nangyayari, parang wala po tayong ginagastos na diesel na sa pagpapatubig ng ating punlaan. Basta araw-araw po siyang pinapaandar. So kahit naman po araw-araw pinapaandar, syempre wala naman tayong gagastusin kasi solar na nga. So yun po yung isa sa mga benefit. Mainit. Yan, yun po yung isa sa mga benefit na makakamit nyo kapag ka po kayo ay nagpatayo ng solar. Solar pump. Nakatipid sa diesel sa pagpapatubig. Ay, pumipigtas dito yung tubig. Ay, nako. Yan. Oh, hanggang dito may tubig na po. Hmm, solar po natin ang nagpatubig dyan. Ito po yung kabuuan ng punlaan. Oops, mahirap magtatalan-talan. Basa naman na kasi dito. Lalakad tayo sa taron doon, sa pinitak. Ayan, yung dulo ng punlaan natin. Laki. Whew. Mainit ah. Ayan. So napatubig, pinapatubigan na rin po ni Engket yung nandito. Kumukuha naman siya ng tubig doon sa may ilog. So doon gumagastos na po tayo ng diesel. Kasi syempre wala naman tayo. Iisa pa lang po yung budget natin sa pagpapakabit ng solar. Okay na po yun. At least nakakatipid na ng konti. Init.
Nakakatulong na. Kasi kung walang solar doon, mabe, gagastos tayo ng diesel sa pag pagpapatubig ng punla. Ah, ito pala yung mataas, oh. So, pitong ektarya po ito. Ah, nilalakad natin yung kabuuan ng pitong ektarya. Ito yung pinabako natin. Bala, sa badaanan. Oops. So, pinabako natin ito para hindi na po tumatapon yung tubig dito. Kasi dati, pagka nagpapatubig po dito, oh, doon, doon lang punta ng tubig. So ngayon, ito, ah, may harang na. Ayan. Hindi na po tumatapon yung tubig dito. ten mil din yata yung nagastos ko dito. So kapag uh, papatubig, oh, humihigop na lang po ngayon dito. So sana hindi naman masira. Ayan, lawak na rin pala ng tutubigan dito. So rorotohin, parang naroto na yata rin to. Aararuhin na lang. Yan, dito muna tayo sa lilim. Init. Nandun yata si Kuya Engket doon sa dulo. Nag-aararo. Saan ba tayo dadaan? Hindi ko nadala yung tinapay ko. Dito na tayo sa may manggahan dumaan. Ay, wala palang daan. <laughs> Ano na? Bakit ganyan? Doon tayo naglakad kanina. So, dito na ako ngayon lumusot sa may manggahan kasi medyo mainit na. O, para tignan ko yung na hand tractor. So, nag-hand tractor na pala si Kuya Engket. Tapos ng rotohin, may hand tractor na tapos para sa sa katapusan ay pwede nang patamnan. So, batch by batch po yan. Yung gitna doon, hindi po muna inuuna. Siyempre, isa lang kasi siyang nagtatrabaho. <clears throat> Yan. O. Andun siya ngayon. Nag, ang tawag doon?
Nag aararo. O, ayun, oh, gumagalaw po yung golden apple snail. Ang daming suso. Mga nagsiakyata na po sila. Yun yung kinakain ng mga ibon. Ah, daming suso. Kailangan mapatayan bago magtaniman. O dito, hindi ko alam kung ano ang plano dito. Hindi naman po sa atin to. So sabi nagpapatubig na dito. Isimula na raw kanina. Ay nako. Dapat pala minutor ko na lang hanggang dun. <laughs> Kapagod. Mainit. Nandun si Kuya Engket. Ayan. Ayan po yung motor ng tubig natin. Ayan. So balik muna tayo dun sa ayan, sa may motor. Para wala din po kasing madaanan na pinitak. So, hindi ko naman ako malakad doon kasi ikot na naman ako. So magmamotor na muna tayo para maikot. Para doon na lang din tayo pauwi nun. Mabalik tayo doon sa may solar. Naik- nakaikot naman na tayo. Halos kalahati na yung naararo ni Kuya Engket dyan. Yan. Sana, man, sana naman ay makatagpos na. Yan. So malapit na po tayo makabalik. Ayun pa rin yung punlaan natin. Dito, oh, nagpapatubig na rin sila. Malalaki na rin yung punla. Oh, marami nang tatanuan. Yan, maganda-ganda na yung daan dito. Hindi na tayo doon sa gitnang bukid nagdaan. So, magbibideo tayo ng konti para sa update natin sa solar na binebenta natin. Then, uh, balik na po tayo doon sa bodega. Okay? Siguro, mal ayun, oh, lakas ng tulo ngayon kasi mainit na. Pero may konting tawag dito, maulap-ulap pa rin po. Pero ang lakas na oh. Ang oras na ito ngayon, ten thirty. Ganun na po kalakas yung tulo ng solar natin. Yan. Hindi pa siguro maximum capacity. Mga kumpa yan eh. Mamayang tanghali po siguro yung maximum capacity niyan.
Tingnan nga natin. Oh, tahimik talaga. one sixty-two. Kanina one forty lang yung naihigop. Ayan, oh, malak malaki. Lobo na yung hose. Nakaka twenty-six R P M na. Kanina ang R P M lang niya one six. Ayan. Nakalobo na. Ganun. So video muna tayo saglit.